Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fe ng sa aming Bakuran Vlogs. Ang video po natin ngayon ay tungkol dito sa orchids na nandito sa ating harapan. Yung pinakamalaki at pinakamaliit na orchids. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo po kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. And po, bago po tayo magsimula ay babati lang po ako sa inyo ng Happy New Year dahil ngayon po ay January 2, unang video ko po ito ngayong taon. Kaya po gusto kong unang video ko ay maganda yung ma-share ko sa inyo. Yan, ito nga po yung pinakamalaki na bulaklak ng orchids at pinakamaliit na bulaklak ng orchids. Sa totoo lang po ito dapat mga 3 weeks ago ko pa na-share sa inyo. Kaya nga lang po, lagi ko sinasabi, lagi akong busy. Hindi talaga ako makapag-video ng ayos at saka po talaga napakaingay dito sa paligid. Maraming music. Kaya mahirap po mag-video kapag ganoon. Kaya po ngayon sinamantala ko na siguro mga nagpapahinga pa yung tao dahil kahapon nga New Year, mga pagod at saka syempre ngayon bumabawi ng tulog. Yan, balik po tayo dito sa isi-share ko sa inyo. At ito nga po yung unahin natin ito muna, yung pinakamaliit na bulaklak ng orchids. Ito po ay Oncidium. Ayan, kung makikita nyo, ayan, pinagtatabi ko, talagang ang liit. Ayan no, malaki pa nga po yung kuko ko dito sa daliri, sa bulaklak na to. Ito po ay Oncidium na family po na tinatawag natin dito sa atin na Dancing Ladies. Kung bakit Dancing Ladies po yung tinatawag nila rito sa native dito sa atin. Kasi yung mga bulaklak po ng mga Oncidium ay para po silang babae na nakasaya, na kapag humahangin talagang gumagalaw yung spike nila at nakasabit sila na para talagang babae na nagsasayaw, parang nakasaya na babae na nagsasayaw. Kaya po siguro tinawag sila na Dancing Ladies, pero ito po ay Oncidium. Ang mga Oncidium po ay hindi lang naman po isa lang ang tawag. May mga ID pa po yan. Kamukha po nitong pinakamaliit na bulaklak ng Oncidium. Oncidium na to, kulay white po to at may kulay yellow doon sa pinaka gitna niya. Tatry ko na kuhanan ng video ng mas malapit ito habang pinapaliwanag ko sa inyo para makita nyo. Kaya lang, etong bulaklak na to talagang ang liit. Pakikita ko na lang sa inyo ng malapitan yung video para makita nyo. Ang ID po nito ay Twinkle White. Oncidium Orchids, tapos po ang ID po ay Twinkle White. Yan, napakaganda po ng bulaklak ng Oncidium na to. Pero sa lahat po ng mga bulaklak na nandito sa aming bakuran, yung mga bulaklak ng orchids, talaga pong inaamoyan ko at tinitingnan ko po kung talagang may amoy. Ito parang may bahagyang amoy na hindi ko alam kung sampagita o ilang-ilang. Iyon yung pagkakaamoy ko, parang bahagyang-bahagya lang po. Kaya kung mahina po yung pang-amoy nyo, hindi nyo po maaamoy. Pero kung malakas yung pang-amoy nyo, maaamoy nyo po yung amoy ng bulaklak ng Oncidium. Meron pa nga po dito na amoy chocolate yung bulaklak. Isi-share ko rin po iyon sa susunod na video ko. Sabi ko nga po sa inyo kanina, kapag nag-share ako ng orchids sa inyo, kamukha nito pinakamaliit at pinakamalaki, sinasamahan ko na po ulit ng care tips kahit po na i-share ko na po ito sa mga nakaraang video ko. Kasi nga po, meron po na bagong nanonood ng mga video na hindi po napapanood yung mga nakaraan na video sa pagbibigay ko ng care tips. Kaya po, kapag meron po akong sinishare ulit, halimbawa dito sa Oncidium o kaya dito sa Cattleya, kahit nakapagbigay na po ako ng care tips, inuulit ko po ulit yung care tips na na-share ko nung nakaraan para po yung sa mga bagong nanonood sa akin ay malaman nila kung ano yung care tips na ginagawa ko. Unahin po natin dito sa Oncidium. Ang Oncidium po ay nakatanim po ito sa coco cubes. Yan, coco cubes lang po yung pinakalupa na ginamit ko sa kanila. Kung mapapansin ninyo, kapag binili natin ito sa mga shop o sa mga farm, ito po ay nakaipit ng bunot ng niyog. Yun po yung pinaka-media niya o yung potting media na ginagamit doon sa pagtatanim ng mga orchids. Pero po ako, nung niripat ko to at nilagay ko dito sa wall pot, Coco cubes po yung pinandagdag ko sa pagtatanim ko nitong oncidium. Ito po ay hindi ko naman araw-araw dinidiligan. Kasi nga po kapag coco cubes po ang gamit natin sa oncidium, kapag basa pa po yung coco cubes, huwag po muna natin nadidiligan. Kasi po ang mga oncidium po ay napakaliliit po ng mga ugat. Mas madali pong namamatay o nalulusaw yung mga ugat ng mga oncidium kapag laging basa. Kaya ito, chinecheck ko muna kung tuyo na yung pinaka-potting media niya bago ko diligan. At saka po, kapag nagdilig po ako nito ngayon, lalo may bulaklak at nakalagay po ito sa wall, talagang kapag nagdilig ka, babagsak at babagsak at mababasa yung mga bulaklak. Kaya po ang ginagawa ko, kinukuha ko dito sa wall yung mga hanging pot na to na may bulaklak at tinatanggal ko, tsaka ko didiligan yung mga walang bulaklak para po hindi mabasa yung bulaklak ng mga oncidium. Kahit naman po hindi oncidium, kahit naman po dendro, vanda o kaya itong cattleya, kapag po laging nababasa yung bulaklak, hindi po nagtatagal. Hindi nyo po mae-enjoy yung bulaklak niya kapag nababasa po yung bulaklak. Kaya po, iniiwasan ko po na laging mabasa yung bulaklak kapag po ako ay nagdidilig. Sa fertilizer naman po, ang ginagamit ko pong fertilizer dito ay 20-20-20. O minsan po, nilalagyan ko po ito ng Osmocote basket. Meron po sila dito, naglalagay din po ako dito malapit sa puno nila. Yung Osmocote po nakalagay sa Osmocote basket. At sunlight. Yan, yung huling ibibigay ko sa inyo na care tips, sunlight. Ito pong mga oncidium ko ay nasa ilalim ng mga puno. Puno ng guyabano at puno ng avocado ng kapitbahay namin. Pero nakakatikim din po sila ng araw, hindi lang po yung full sun, kundi yung silip na araw, matagal din naman, hindi lang full sun na full sun. Yun po yung, doon po ito nakalagay, tsaka mas gusto po talaga ng mga orchids yung sa mahangin, mahangin na lugar. At saka meron din naman po kasi ng mga orchids na gusto sa full sun, kagaya ng mga Vanda, yung mga teret, yan, JVB, at saka yung ibang mga klase ng Vanda. Pwera lang po itong mga strap leaf Vanda. Hindi po sila pwede sa full sun. Pwede po sila full sun pero nakalagay po sila sa ilalim ng 70% shade net. Yan, eto, natapos na tayo dito sa aking Pinakamaliit na bulaklak ng orchids. Oncidium na Twinkle White. Yan po yung ID. At dito naman tayo sa aking pinakamalaki na bulaklak ng orchids. Ito po ay Cattleya. Isa po ito sa variety ng Cattleya. Ang Cattleya po ay napakarami rin na variety. Hindi lang po iisa. At kaya isa pa sa gustong-gusto ko pong alagaan ng Cattleya, napakatibay din po nila. Hindi siya basta-basta namamatay at lalong hindi siya basta-basta nawawala ng dahon. Hindi po kagaya ng mga dendro na talaga yung pinaka-cane niya, may mga cane po talaga ang dendrobium orchids na nawawala po yung mga dahon. Ito po mga Cattleya ay magandang alagaan dahil matitibay din sila. Basta po nasa tamang lugar nyo lang sila ilalagay, itong mga Cattleya. Kung mapapansin nyo, ang mga Cattleya ko po ay nakalagay po sa ilalim ng puno ng mangga. At naaarawan din po sila, silip-silip lang po ng araw dahil yung mga dahon ng puno ng mangga, doon nakakasilip yung araw at nakakakuha rin sila ng araw dahil doon. At kung makikita nyo po, yung mga bulaklak po ng Cattleya ay napakalalaki. At isa pa po sa gustong-gusto ko, ang bulaklak po ng Cattleya ay napakababango. Ito nga po, nung time na bumuka yung bulaklak nitong Cattleya na to, mga nasa first week ng December. Ayan, yung isa, ipakikita ko na lang po sa inyo yung picture kasi nga po, nung bumuka yon, nag-uulan, kaya siguro mga 2 weeks lang siya tumagal. Pero ito po, bumuka to mga first week ng December. Ayan, nung pagbuka niya, nilagay ko na doon sa terrace namin at sinabit ko doon. Kaya paglabas namin po ng pinto ng aming main door, talaga pong maamoy mo yung bulaklak. Napakabango po talaga. Kahit hindi mo po ilapit yung ilong mo dito sa pinakabulaklak, talaga pong napakabango. Sabi nga po ni Sir Bernie, bakit daw may mabango paglabas niya ng main door? Sabi ko, yan yung nakasabit na orchids doon sa dalawang ilaw namin doon sa main door. Kaya tuwang-tuwa ako at nagkaroon ako ng bulaklak na ganito, dalawa pa yung bumuka. Yung mga iba pong Cattleya ko dito, kaya hindi pa namumulaklak kasi binili ko po yun ng seedlings. Talaga pong maliliit lang na ganyan. Binili ko sa Golden Bloom. Yung mga seedlings po nung Cattleya, siguro mga 2 to 3 years pa yon bago mamulaklak. Ang tanging lagi lang namumulaklak po sa ngayon sa akin ay yung Golf Green.
na orchids. Ipakikita ko na lang po sa inyo dito yung bulaklak po ng golf green na yon. Kasi nga hindi po tumuloy yung bulaklak niya kasi na-stress nga po nun dahil nung time na nagiging busy po talaga kami, hindi ko sila naaasikaso. Ayan o, hanggang nagvi-video ako ngayon sa inyo, naamoy ko yung bulaklak ng Cattleya na to. Ayan, ang unang care tips po dito sa Cattleya, ito po ay nakatanim sa uling. Yan, mga uling po yung pinagtataniman ko ng aking mga Cattleya. At yung iba po na binili ko na seedlings na lumaki na, nilipat ko na po iyon sa mga basket. Yung malalaking basket na po. Tapos, talagang pinuno ko na po ng uling yung basket. Iyon po yung pinaka-potting media nila. Sa pagdidilig naman po, araw-araw ko po dinidiligan ito. Basta po tag-araw, umaga at hapon. Pero kapag ganito na malamig naman, ngayon, ganitong katatapos lang ng Christmas at New Year, malamig yung panahon, umaga ko lang po dinidiligan o kaya hapon. Tapos, fertilizer naman po, ang binibigay ko lang pong fertilizer sa kanila ay 20-20-20 o yung balanced fertilizer, at nilalagyan ko rin po sila ng Osmocote. Meron po akong Osmocote basket na nilalagay dito malapit sa mga ugat nila para sakaling hindi ako makapagbigay ng fertilizer na 20-20-20, meron po na nagsusupply pa sa kanila na Osmocote. Yung Osmocote po, yun yung slow release fertilizer na kapag nagdilig kayo, yun yung unti-unti na nagbibigay ng fertilizer dito sa mga orchids. Yan po, kaya lang yung paglalagay ng Osmocote, hindi po pwede na i-direct nyo doon sa ugat. Dapat po nakalagay yung Osmocote na yan sa Osmocote basket. May nabibili po sa online na Osmocote basket o yung fertilizer basket. Yun po, doon po nilalagay para hindi po masunog yung mga ugat ng mga orchids. Ayan, sabi ko nga po sa inyo kanina, ito pong aking mga orchids sa sunlight exposure. Ito po, itong mga Cattleya na to ay nakalagay po o nakasabit sa ilalim ng puno ng mangga. Ayun. Kaya kahit papano nakakakuha rin sila ng araw dahil sumisilip doon sa mga dahon ng puno ng mangga yung araw na nakukuha nitong aking mga Cattleya orchids. Hindi po to pwede sa full sun at masusunog po yung kanilang mga dahon. Pwede din po sila sa full sun, kaya nga lang po lagi kong sinasabi, pwede sila sa full sun pero Kailangan naka 70% shade net po yung mga orchids kapag naka full sun. Ito lang po yung ma-share ko sa inyo ngayong unang video ko ng bagong taon. At sana po ay nagustuhan nyo yung na-share ko sa inyo ngayon. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood at walang sawa niyong pagsuporta sa aking mga video. Sa mga subscribers, sa mga silent viewers, sa mga napadaan lang pero pinanonood po ng buo ang aking mga video at hindi po nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood. Keep safe everyone. God bless.